Shoutout, mga kakalkal, welcome sa ating YouTube channel. Nandito ako sa likod ng machine. Tatago ako sa bus. Pasensya na kayo sa ingay. Update ko lang po sa mga nanalo ng, yung sa nanalo ng Balikbayan Box. Hindi ko alam kung sino yung nanalo doon. Pero alam ko yung isa, yung isa hindi ako kinontak. So, contact mo po ako. Nakalagay naman dyan yung Facebook page ko o yung Facebook account ko para makuha ko yung details mo. Dito ako sa work pala. Nagtatago. So, sana makontak mo ako. Peace. Congrats pala ulit sa mga nanalo lahat ng cash giveaway natin. See you next time. Keep supporting the video, like and share po. At pag wala pong support, wala na rin tayong mga pag-game. So, keep going, let's go.